Magandang umaga sa inyong lahat. Kagabi nga pala, habang naglalakad ako, may napulot akong wallet. Panlalaki, di ko alam kung anong laman nito at kung magkano nga ba ang laman nito. Hindi ko pa kasi tiningnan to. Ngayon ko pa lang siguro malaman kung ano nga ba ang laman nito at kung magkano nga ba. Sigurado ako yung may-ari nito, baka di na mapakali, di na makatulog, kakahanap. Ito nga pala yung wallet mo, napulot ko na sa akin. Safe po, hindi ko po to binuksan at hindi ko po tiningnan. Yan, panlalaki po, kulay black. Yan. Nalaglag kasi to, napulot ko kagabi, eh dinampot ko kaysa naman iba ang makapulot, baka mamaya hindi na maibalik. Yan. Panlalaki. Mamaya titingnan natin kung ano ang laman nito. Magkano nga ba? Baka magulat tayo kung magkano ang laman nito. At kung kahit kayo magugulat kayo kung anong laman nga ba nito. Yan, titingnan natin kung ano nga bang laman. Ayan. Baka magulat tayo. Bubuksan natin kung anong laman at titingnan natin. Ay, ipapakita ko sa inyo kung ano nga bang laman, kung magkano. Kailangan ko pa bang ipapakita?
Sino nga yun pare?
Yan. Buksan natin. Siyempre, ako munang unang makakaalam. Yan, bago ko sa inyo ipapakita. Hala! Akagulat!
Loko nga ng mga bata kapo, tinatanong. Bakit hindi makakagat ito?
Mabibigla kayo sa laman. Panlalaki to, panlalaki ha, kulay black. Ayan o. Panlalaki. Pero sa laman, magugulat kayo kung ano ang laman. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan na.
Lalagnatin na yung elemento yun, lalagnatin nyo.
Ang laki. Ang laki naman ng band-aid mo. Panlalaki ha.
Oh my God. Did you?
Pero